Oo, alam nyo na, taga-sunod-sunod sa kanila, taga-video, magba-vlog na naman kami. <laughs> Oops, kasama natin ang ating batang-batang asawa. <laughs> Hinaya niya nga pala ako ngayon dito sa Hebrew, sa Aroma Beach. Alam nyo na, pinaglaba ako kahapon. Napagod, ito ang aking premyo. <laughs> Kaya mga tatay dyan, sa susunod, pambabae ang bilhin yung sabon para hindi kayo maglaba. <laughs> Oh, welcome back mga bulikat kong kaibigan at haliparot. <laughs> Mag-unwind tayo dito sa Aroma Beach. Pagkakataon ng ito, umorder tayo ng malamig na kape kasi nga sobrang init ng panahon, kaya mag-unwind tayo dito. Oh, Hebrews, baka naman may discount tayo dyan. <laughs> At maya-maya nga, dumating na rin yung in-order ni Mrs. na pansit. Hehehe. Sarap yan. Oh, order na kayo. Pasyal na kayo dito. Siyempre, babatiin natin yung may-ari ng kainan nito, kay Paolo at kay Ma'am Kay. Shoutout sa inyo. Yan, nagbi-video-video muna ako. Alam nyo na, vlogger, nahuhuli yan sa pagkain kasi nga magbi-video pa para sa kanyang content. <laughs> O tara, lamon tayo. <laughs> Sulitin natin ang pagkakataong ito bilang bayad sa paglalaba at pag-aalaga ng mga bata. <laughs> Matagal na uli maulit ito. Next week na uli. <laughs> Oh, kanina mo pa ako tinatawanan dyan. <laughs> Pindutin mo na yung follow. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye. God bless.